so good tag putol gamay ang rogi nato may ngad mga idol so karon putla na ako nino ipakita na ako sa inyo ang timplada so mao ni ang ikaduha mga idol kini nga bungol so kinahanglan lang tulog yud gabungol usa ka maputol sa pinakauna so ilang tawo na diri sa likod so mao ni ang kan mga idol ah uh, subol nga ikatulo o uh, mga 6 inches yung kataas pwede na ka maputol. so muna akong timplada mga idol probin ang testigid siya kay kusugid man o bahalos na kung, Muna na akong templada ang ikaduha ikatulo dito mo na ang permiro nga putlanan mga idol oh. pakita na ko sa inyo saan ako pagputol huwag mo ni mga idol Kabalo ko daghan di kay gaabang no nga makakita aning video ha ni eh. ay daghan po kay ngutan na saan ako pagputol so dito mga idol mag so good Gamayan gamay ang ragi na to mga, ah, mga idol sa kamoy ragi siya kay para ama na manam gid sa dili dayon mahurot ginagmayan ra gid ni masagputol mga idol kay kung kung, kung dako ni mudaan sama